Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Mateo. Ito tungkol sa mga pag-uusig na darating. Mag-ingat kayo sapagkat kayo dadakpin at sasaktan sa mga kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. Hagupitin kayo sa kanilang mga sinagoga. Dadalhin kayo sa mga gobernador at mga hari ng dahil sa pagsunod ninyo sa akin, upang magpatotoo sa kanila at sa mga Hentil. Kapag ihinarap na kayo sa hukuman, huwag kayong mabahala kung ano ang inyong sasabihin, kung paano kayo magsasalita, sapagkat ipagkakaloob sa inyo sa oras na iyon ang inyong sasabihin. Hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang sariling kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak at lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at papatay ang mga ito. Mapopootan kayo ng lahat dahil sa pagsunod sa akin. Ngunit ang manatiling tapat hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Ang salita ng Diyos. Mga kapatid, ito pong ebanghelyo natin ay tungkol sa panahon ng kanila na sila ay inuusig. Dahil sa pagsunod ng mga alagad kay Jesucristo, ay sila ay inuusig ng panahon na iyon dahil ng panahon po ngayon ay ang mga Romano ang sumasakop sa bansang Israel na walang alam kundi ang mga kabuhayan lamang nila ng mga Romano ang kanilang ginagawa, kundi ang pagsunod sa kanilang gobernador. Kaya dumating ang ating Panginoong Jesucristo dito sa lupa, nagpakita sa sanlibutan upang iligtas ang sambayanan ni Israel at ipakita kung paano ang Panginoong Diyos ay gumagalaw sa kanilang pamumuhay. Kaya nung panahon na iyan, ay mahigpit na pinagbabawal na magsalita ang ating Panginoong Jesucristo sa kanila. Dahil kung magsalita ang ating Panginoong Jesucristo, ay puro laban sa kanilang pamahalaan. Subalit ang itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo sa atin kung papaano sumunod sa salita ng Panginoong Diyos. Subalit ang mga Romano ay hindi nila kilala kung sinong Diyos ang kanilang tinutukoy.
Dahil may sarili silang Diyos na iyon ang pinahayag ng mga Romano na sumunod sa kanilang mga batas at palatuntunan. Kaya tayo na mananampalataya sa ating Panginoong Kristo ay tinuruan po tayo kung paano po tayo sumunod sa Panginoong Diyos na buhay. Ipinakita kung paano tayo magiging anak ng Diyos. Kaya sa pagsunod natin sa ating Panginoong Kristo, ay tinutuligsa nila ang mga nagiging Kristiyano. Andiyan sa pinapakain sa mga leon at ginagawang pakipagsapalaran. Dahil hindi kilala ng mga Romano kung sinong Diyos ang kanilang tinutukoy. Dahil walang alam ang mga Romano kung tungkol sa Panginoong Diyos. Kaya tayo binilinan na maging tapat at maging makatotohanan ng ating pagsunod na siyang ating magiging kaligtasan. Maging tulad ni Esteban, naging saksi sa matibay na pananampalataya tungkol sa ating Panginoong Kristo. Kaya tayo maging tulad sana ni Esteban, naging matibay ang pananampalataya at naging isang matatag. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa iba sa social media ang salita ng Diyos at gawin natin viral. God bless po. Maraming salamat.